So, what up guys? Uh, ako nga pala si Boss B K. So, for today's video, pupunta tayo ngayon sa Kalakalan, sa mga bagsakan ng mga mga nagpapalit ng planggana timba sa mga tropa natin. So, shoutout sa inyo mga guys. So, pupunta tayo ngayon doon para mamili ng mga ating kalakal, pambenta. Ayan. Titignan natin kung may mabibili tayong maganda ngayong araw. So, like, share, subscribe lang po kayo sa akin para updated kayo sa mga bago natin video. So ito yung mga dadalhin natin guys. Uh, tester. Ayan, pan-check natin. Tapos plies. Ayan, screw, gunting, saka electrical tape. Ayan. So ayun yung dadalhin natin guys. So abang-abang kayo guys. Bye-bye. Kiss na ako guys. So kiss daw ang aking baby. Pampaswerte kiss ng baby ko. Mm. Oh, hi ka daw, hi ka daw. Hi. Hi ka. Hi. Ayan yung lucky charm ko guys. So papunta na ako ngayon sa kalakalan guys. Ayan. Lalabas na tayo dito sa iskinita natin. Ayan. So gagamitin natin ngayon guys yung tricycle natin. Si Blackie. Ayan. So dala-dala na natin yung kalakal natin guys. Init. Ayan guys, dito na tayo sa labas. Ayan. So ito na yung alaga natin. So ito na yung alaga natin, yung tricycle natin si Blackie, yung katuwang natin sa hanap buhay guys. Ayan. Ito lang natin lalagay sa loob. Ayan. Ayan guys, taas lang na muna natin yung bubong niya. Ito ngayon guys, uh, painit muna tayo ng motor guys bago tayo umalis. So ito yung alaga natin si Blackie guys. So papunta na tayo ngayon sa kukunan natin ng mga kalakal guys, ng mga pambenta natin. Painit lang tayo sandali. Ayan, nandito pa tayo sa lugar natin. So ang ganda ng panahon guys. Ayan, mainit na mainit. So sana makakuha tayo ng mga magagandang electric fan saka mga ibang pambenta guys. Ayan. So dito na tayo ngayon sa may kanto ng Francia guys. Ayan. Papunta na tayo ngayon guys. Dito na tayo sa area ng kanto ng Francia guys. Papunta na tayo ngayon guys sa may Padilla guys, sa kinukunan natin ng kalakal. Ayan, dala-dala natin yung alaga natin. So nandito na tayo ngayon guys, paakyat ng Blue Mountain guys. Ayan. So pupunta tayo ngayon sa Padilla guys, sa mga tropa natin nagpapalit planggana timba. So dito sa may Blue Mountain may isang pwesto rin dito. Ayan. Oh, Kelvin. Dito lang ako sa may ano, pagpapagas lang ako. Dito. Pagas lang tayo dito guys. Dito tayo magpapagas sa may Eco Refill ba to? Eco Oil, ayan guys. Pagas lang tayo rito. Mura dito guys.
So nandito na tayo ngayon sa gate two guys. Ayan, binabaybay na natin yung gate two. Ayan. So ganda ng panahon guys, mainit. So ayan, hindi siya maulan ngayong araw. So may nabalaho pa isang kulong-kulong dito sa gitna nalaglag. Ayan. May nalaglag sa kanyang, ewan ko kung paninda yung guys. Ayan. Dito na tayo sa may Cogeo Gate two mga guys. Ayan. So malapit na tayo guys dun sa kukunan natin ng mga kalakal. Ayan, sa mga nagpapalit ng planggana timba. So pag napanood nyo to, ito na, ipapalo, pakipalo na lang ako mga guys. Ayan. Punta na tayo ngayon doon guys. Mga kakalikot, paki sa mga followers ko dyan. Ayan, please support my page po. Marami po kayong makikitang murang gamit dito. Saka mga murang pwede pang pakinabangan. Ayan. Mga appliances, pwede nyo pa ipagawa. Ayan. Kung mga manggagawa naman kayo, makakamura kayo dito guys. Mga paninda, ganyan. So bibilin din natin sa kanila kasi yun din ang hanap buhay nila. Pagpapalit ng mga sirang appliances, sa mga planggana timba, ganyan. So malapit na tayo guys. Doon na tayo sa may Padilla na to guys. Ayan. Way na ng Padilla. Ayan guys. Pagka nandito na kayo sa malapit sa may public hospital guys ng Padilla guys. So, pakita ko sa inyo. Ayan. So malapit na tayo dito guys sa kukunan natin ng mga kalakal. Ayan. Public hospital. So paglagpas lang ng konti dito guys sa hospital guys, dito na tayo kukuha ng mga kalakal natin. So meron pa doon sa bandang dulo doon, pero masuki ko yung mga taga rito. Ayan, dito na tayo guys. Kakanan lang kayo dito guys. Ayan. Mga kalakal nila, oh, electric fan. Ito may dalang dalawa oh. Pogi. Pogi oh. Ano yan, wall fan? Stand fan. Hanabishi, saka isang...
Vlogger.
Ayaw nyo, ibablog ko na kayo dito para marami kayong ano, bibili. Ayan.
Turuan mo kami mag-vlog, kaya mag-vlog na din ako.
Ayan oh. So titikin natin. Ito yung ano, asawa ni Kuya. Follow nyo to ha. So, dito na tayo ngayon guys. Kabang tayo ng magandang kalakal dito guys. So wala pang masyadong dumarating. So mainit ngayon dito talaga guys. Dito lang natin pinarada yung tricycle natin.
So isa pa lang yung dumarating, yung nandito kanina. So abang-abang kayo guys sa mga video natin ngayon. Yan, mag-abang tayo ng magandang kalakal. So may dalawang stand pan dun kanina. Check din natin mamaya yung guys. Ayan, dito lang tayo, mag-aabang-abang lang tayo. No. Ano? Kunin mo na yan, Marcelo. Ayan, marami dito mamimili. Kasi Tatay Electric Pan. Yung mga kabady natin washing, yung mga kinukuha nila. Mga motor. Ayan, dryer. Iba-iba yung mga laman ng kalakal dito guys. Eh. Ayan, mga grinder. Ayan. Ayan, chicken pa yan. Pogi oh. Ito guys, bagong dating. Mga electric pan. Rep. Sari-sari lang mabibili nyo dito guys. Eh. Electric pan, washing, grinder. Ano-ano guys.
Ha?
Ayan.
four fifty? Ano ba yan?
Itong despan mo Kuya Obet, magkano? Ito, despan oh. Tingnan natin itong despan.
Convert siya ngayon, oh.
Kinalas, Yamaha Mint.
Convert na siya ngayon.
Na kiluhan. Yamaha Mint, kinalas lang oh.
<laughs>
Ito yung upuan oh.
Convert na lang siya ngayon. <laughs>
Yamaha Mint guys, kinalas lang na ito. Lupit mo. Two stroke yan.
Ano? Ha? Ha?
Two stroke.
Oo. Ang ina, ang ganda niyan, boy.
Ayan oh. Ito yung plaka niya oh.
Quality yan, boy.
Yamaha Mint na ano, nineteen ninety-six pa yun nasa plaka niya oh. Ayun oh. Ito yung likod.
Yaman.
Yamaha Mint.
Cool, kaya mo rin yun.
Ano model kaya yan boy?
Ewan ko lang.
Ito yung makina oh.
Ang ganda.
Yung black niya boy, ito yung head to.
Andyan.
Head oh.
Andyan din din yung ano niya, yung black niya.
Saan yung black niya boy? Pati niya.
Andito. Saan yung black?
Tingnan natin yung black. Ito, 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 ito.
Ayun o.
Ito yung black niya guys oh. Parang pwede pa oh.
Begeng! Ang bangis niyan.
Ayun, makinis pa yung loob oh.
Ito nga pa ibabaw niya, no?
Original pa. Parang pandiyo na rin to oh.
Original talaga is stock yan eh.
Ayan oh, Yamaha Mint, kinalas lang niya yun yung mga kakao.
Minar
Kailangan ko lang kasi dyan yung ilaw. <laughs>
ilaw lang daw yung kailangan niya. Kinalas buong motor, guys. Oh, sayang. Hindi natin naabutan.
Yo, Diego,
Ayun yung black niya, oh. Yamaha Mint.
okay, ako papapalian yan ngayon.
Two stroke yan, guys.
Na.
Guys, dito na yung baklasan nila. Mga ano, hindi nabiling kalakal. Ayan. Diretso na to sa ano, junk shop. Ito yung nagbaklas, oh.
Okay, wag na.
Payosi ka naman, yung Yamaha Mint kinalas mo.
Maulit.
Motoik na yan, kawawa sa'yo.
<laughs> Panis, no?
Buo pa yung black nun.
Sayang nga eh, no?
Ito, yun guys. Yung mga hindi nabiling kalakal.
Kaso tinatamad ako.
Ayan. Babaklasin na nila. Ang junk shop na. Ayan. Ayan guys, yung mga electric pan. Mga hindi na ano, T V, D V D. Ayan, babaklasin na yan dito. Ito, magbebenta na to. Yung Yamaha Mint na ano, kalakal niya, oh. Bebenta niya na, guys, oh.
Ako may bibili dyan ng ano, push start.
May mga tanso na siya, kompleto na. Pa-junk shop na to, guys, oh. Ayun yung black, oh.
Baka may kukuha ng starter dyan. <laughs> Ito na kasi kailangan ko, starter.
Ayun, oh. Tumawa siya. Po, ano, pinaklas niya na lahat. Oh, tanso.
Sayang, ganda, ganda pala ng forma niyan, parang ano lang.
Kinalakal mo, eh. So, ayan, guys. Baklasan na dito, guys. Mga grinder.
Pinalabas nga kami sa Antipolo Hills.
Wala na dito, Kuya Elmo.
Tinanggal na.
Tinanggal na eh.
Mga grinder, binabaklas na lang.
Wala na yung bawat gilid oh. Wala na yan.
Boards. Saka mga speaker. Mga speaker rep. Okay ka ba?
Gago pa yung gwardiya, pito ng pito.
Yan, mga grinder, guys, oh.
Kami sa kanya, pito ng pito. Mga Antipolo Hills, ano mo dito?
Ito ng D V D. Yung mga speaker. T V. Tayo sa kabila. Dito may nagbabaklas ng rep. Baka kilala nyo to. <laughs> Sige, bilisan mo. Bibidyoan kita. Okay na. Under surveillance ka, log. <laughs> Ay, pinakamalapit magbaklas dito, oh.
Mahusay si Balong. Along? Mahusay ka, no?